Hello guys, good afternoon po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Ito po, may offloading kami ng mga pumps material, Ibarra brand po. 13 pallet po siya. Ito guys, papakita ko po sa inyo. Guys, yan po yung material na ino-offload namin. Ibarra brand po, 13 pallet. Ibali, naibaba na po ng forklift driver yung pallet. Tapos meron pa sa labas na isang vehicle pa po naghihintay para i-offload yung material. Guys, yan po. Ibali, sasarado muna ng driver yung sasakyan niya. Kasi kailangan muna namin ibaba yung nasa likod. Medyo mahangin po ngayon ang panahon guys. Hindi katulad ng nakaraang araw. Sobrang init, humid. Ito yung dalawang driver. Kaisa hai bhai? Kaisa hai?
अच्छा है भाई।
अच्छा है, ito.
अल्हम्दुलिल्लाह।
आप क्या नाम?
मुनव्वर अहमद।
Okay. Pare, आप क्या नाम?
इरफान अहमद।
Aywa, acha naam. Guys, di bali kinausap ko yung kaninang dalawang driver guys, Pakistani. Ang sabi ko sa kanila, kaisa hai bhai? Ibig sabihin nun, how are you? Kamusta ka? Tas yung acha admi, mabuting tao. Sabi ko, tsaka yung pangalan nila maganda. Yun lang sabi ko sa kanila guys. Yan guys, kukunin niya yung isang paleta na nakapatong sa taas. Kasi delikado yung pag sinundot niya muna yung nasa baba. Slowly, slowly. Dahan-dahan lang sa pagsunod yung forklift driver guys. Kasi delikado yun. Gumagalaw-galaw habang bumababa.
Guys, dito ko bali inayos yung material, dito ko po nilagay. Guys, mamaya na lang po. Ayan na yung material na binaba ng forklift driver. Diyan po siya nilagay. 2 pallet pa lang po yung nakalagay dito sa loob ng warehouse. Di bali yung iba nasa labas pa po kasi nakaharang po yung sasakyan. Kaya sa labas muna nilagay yung mga material. Tapos mamaya ipapasok po namin dito sa loob. Guys, di bali 3 pallet na lang po yung ibababa nitong forklift driver. Matatapos na po. Guys, tapos na po ibaba yung mga material sa loob ng sasakyan, guys. Di bali, susunod na po yung isang sasakyan na ibababa rin namin yung mga material. Okay, guys. Merads! Ayan po yung forklift driver namin, guys. <laughs> Guys, di bali ito na yung last vehicle na ibababa namin yung mga material. Ito po, guys. Last na po yan, mga 6 pallet na lang po siya. Guys, di bali tapos na po kami mag-offload ng mga material. Ito po guys, yung iba po nasa labas. Tapos yung iba po, ilagay po namin sa loob. Yan po guys, Grundfos pumps material at Ebara pumps material po. Yan po guys. Di bali, ang dineliver po ngayong hapon yung apat na sasakyan po. Hindi ko na po na-video yung ibang sasakyan kung paano in-offload ng driver. Di bali nasa 14 pallet plus 8 pallet po. Di bali inabot siya ng 22 pallet po guys. Isang oras po namin binaba. Yan po guys. Grundfos pumps material.
Di bali guys, tapos na po kami. Guys, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Please like, subscribe to my channel. Kabayan sa Dubai. Bye-bye. Thank you.